Grabe! Grabe ka talaga, grabe! Ano ba yan? Talagang kapag kasama natin ang ating mga kaibigan, ay nako, tiyak panay asaran at tsikahan. Lalo na pagkasama nyo ang mga ito. Sa mga friendship din natin, hinuhugot ang ating saya para makalimutan natin pansamantala ang mga problema. Pwera na lang kung sila yung mga problema. Gaya ng magkakaibigang ito, hindi nila iniinda ang kakulangan sa kanilang mga katawan para maging kumpleto at masaya. Ano nga bang meron sa kanilang tinatawag na Putol Friendship Goals?
Hindi ko naman po nakita yung kapansanan namin bilang hadlang sa mga gusto mo pang gawin. Buhay ka pa, pwede mo pang gawin yung mga bagay na gusto mo.
Hindi kayo namamalikmata. Hindi lang isa, dalawa, kundi ang buong barkadang ito. Mga amputees, sila ang magkakaibigang putol, ang mga binti mula sa Bulacan. Pero huwag silang matahin dahil kung sa pag-aura at pagandahan lang din naman ang pag-uusapan, kayang-kaya nilang makipagsabayan. Si Cheryl, 38 years old, ang single mom ng barkada. Si Cristel, ang madiskarteng mommy sa kanilang lahat. Si Jovelyn naman ang charming at sweet na nanay. At si Joy, masayahin at bibong bunso ng tropa. Magkakaiba man daw ang kanilang mga ugali, iisa naman ang kanilang hakbang tuwing magkakasama.
Nagkakilala po kami sa isang Facebook group, sa isang amputee group po. Doon lang po kami nagkakilala sa, yun nga po. Tapos nagka-chat-chat po kami.
Malalim na malalim kasi siya, ninang siya ng anak ko. Hindi pa kami nagsoli ng kandila. Okay na, okay na okay naman yung friendship na. Wala pa namang nag-aaway, wala pang ganun.
Ang pagkakaibigan daw nila ay nakatulong ng malaki para kay Joy. Hindi kasi naging madali kay Joy ang mamuhay na isa lang ang binti. Dumaan siya sa napakahabang proseso ng pagtanggap sa kanyang sitwasyon.
Ang una po, nahihirapan pa po ako mag-adjust. Lalo po nung unang taon, pagkatapos ko po maputulan. Hindi po ako lumalabas ng bahay noon dahil po nahihiya pa ako sa mga tao. Malungkot po, masakit kasi nakasabi ko po noon kay mama ko, ngayon pa kung kailan nakalimang opera na, kung kailan alam ko na sinusubukan ng doktor na isalba pa yung leg ko.
Kaya masakit na hindi na pala talaga kaya.
Mapagmahal na anak at kapatid si Joy. Bagamat hiwalay ang kanyang mga magulang, ay suportado pa rin sila ng mga ito. Pangarap niyang maging guro para na rin matulungan ang kanyang mga kapatid.
Nandito lang ako sa Bulacan. Ordinaryong estudyante lang po, nakakapunta kung saan. Pangarap ko lang po nun na makatapos po ng pag-aaral. Gusto ko rin pong maging guro dahil malapit po yung loob ko sa mga bata.
Sa kagustuhan ni Joy na makatulong sa kanyang pamilya ay nagdesisyon na nga siyang magtrabaho. Pero sa kanyang pagtatrabaho ay mababago pala ang kanyang buhay. Nang siya ay maaksidente at tuluyan ng maputol ang kanyang binti. 2019 nang maaksidente si Joy.
August 28 po ng gabi, nakasakay po kami sa habal-habal. Nasa likodan po ako ng driver. May bumangga po sa amin na tricycle. Tapos nawala na po ako na ng malay. Kinabukasan po, hanggang sa sinabi po ng doktor na kailangan ng operahin, kailangan ng putulin, na daw po talaga kayang isave yung pako. So, bakit daw tayo? Jutol. <laughs>
Hanggang sa nakilala niya ang mga kapwa niya amputees na kalaunan ay naging kaibigan din niya. Nagpatuloy sa paghakbang si Joy para matulungan ang sarili at gawin ang mga bagay na talagang gusto niya. Nanumbalik din ang kanyang kumpiyansa sa sarili sa tulong na rin ng mga kapwa niya amputees.
Masarap po kasi sa pakiramdam yung may alam mong makakaintindi sa'yo. Kasi kung ikukwento mo po sa iba, syempre, maiintindihan ka rin nila, kaya lang iba pa rin po yung napagdaanan din kung ano yung napagdaanan mo.
Oo, normal na tao.
Kaya nakakagaan po sa pakiramdam na nasasabihan namin ng problema yung bawat isa, saka naiintindihan <clears throat> namin yung bawat isa kasi pareho kami ng mga pinagdaanan.
Kagaya ni Joy, nakakuha din ng lakas ng loob sina Cheryl, Jovelyn at Cristel sa isa't isa. May kani-kanya din silang hirap na dinanas at kwentong pagbangon. Lalo pat ang ilan sa kanila ay may mga anak at pamilyang binubuhay. Hindi naging hadlang ang kanilang kakulangan sa pagbibigay ng kumpletong pagmamahal sa mga anak at asawa.
Okay naman, nagagawa ko naman silang alagaan. Kasi hands-on talaga ako sa pag-aalaga. Simula bata hanggang paglaki, hands-on talaga ako. Hindi mo lang sila malalaro ng kagaya ng takbuhan, yung naglalaro na sila.
Mm.
Hindi mo lang sila malalaro ng ganun. Pero okay naman, lahat, lahat naman nagagawa na.
Kinakatakutan ko lang po yung tipong kapag anuhin niya po paglaki niya na anong nangyari sa akin, ganun, kung bakit ano, yung Kumbaga hindi ko po maibigay lahat ng pangangailangan niya bilang anak ko. Pero ginagawa ko naman po lahat para po maibigay yung mga needs niya.
Isa po sa mga ano, yung mga ginagawa po namin na paraan, yung kaya lang po namin na gawing panghanap buhay.
Opo.
Katulad po ng pagninegosyo, ganun po.
Ganun lang.
Yung nagagawa lang po namin. Yung kaya lang po namin.
Hindi naman matutumbasan ng kahit anong bagay ang pagmamahal at suporta na natatanggap nila sa kani-kanilang pamilya. At gaya din ng mga taong may dalawang binti, buo din kung sila ay magmahal.
Bago ko po kasi matagpuan yung asawa ko ngayon, kumbaga, na-broken po muna ako ng 3 beses. Sobrang bait po, wala po talaga akong masabi. Kumbaga, supportive po sa lahat ng mga ginagawa ko, ganun.
Todo, ano po yung suporta niya sa akin mula po sa nagagamot ako hanggang sa maputulan po ako ng paa, hindi niya po ako iniwan. Talagang nandyan lang po siya sa ano, sa tabi ko.
Ang kanilang pagkakaibigan lalo raw pinagtitibay sa tuwing sila ay nagkakasama-sama, matahin man at laitin sila ng ibang tao. Handa naman nilang ipagtanggol ang bawat isa.
Kadalasan naman po na napapansin kami, pansinin po, lalo kapag magkakasama kami, tapos puro minsan kami nakasaklay, tapos naka-artificial leg.
Oo, nasa
Pansinin po talaga, kaya lang minsan may isang pagkakataon po na nasa park kami sa Baguio. May lumapit po sa amin na tatlong bata. Ayun po, nakita po nila yung mga paa namin, tinukso po kami.
biro lang
Dinaan lang namin sa biro kasi naman bata sila.
po namin na ipagtanggol po namin kung ano po yung makakaya namin.
Opo.
Basta ayaw po lang po namin may masaktan sa isa't isa.
Bukod sa pagsasaya ay malaki rin ang kanilang papel na ginagampanan sa iba pang kapwa nila amputees. Gusto rin kasi nilang makatulong sa mga kagaya nila. Kaya naman inaalalayan din nila ang mga bagong amputate o naputulan na kailangan ng suporta. Nagbibigay sila ng payo sa mga kagaya nila. Ang kanilang mensahe sa mga kapwa PWD.
Yung kumbaga, ganun din po yung naranasan namin nung una. Tapos, dahil sinishare po nila yung nararanasan nila ngayon, na ganun. Inaanuhan po namin sila, ginagabayan po namin sila na, ano, na maaano din po yan, lilipas din yan. Yung mga sakit na nararamdaman nila, hindi nila matanggap na nagkaganon na sila.
Ano po, wag po nilang isipin na, ano, na iba sila, na hindi sila normal. Kasi Normal pa din po na magagawa mo pa rin kahit ano gusto mong gawin. Magagawa mo pa rin basta wala naman talagang hahadlang kung gusto mo. Saka kahit pagtinginan ka ng mga tao sa labas, tanongin ka anong nangyari sa'yo. Kapag tanggap mo yung sarili mo, parang hindi ka na masasaktan sa sasabihin ng iba.
Sa pagiging ampute po, kumbaga, kailangan mo pong lakasan yung loob mo. Kumbaga, hindi ka po pwedeng panghinaan kasi diyan po humuhugot ng lakas yung mga nakapaligid sa yung tao, yung mga mahal mo sa buhay. Kumbaga, kailangan mong maging matapang para sa kanila kahit minsan parang nakakapagod. Hindi naman po maiiwasang mapagod ka. Pero kailangan mo pong lumaban para po sa mga mahal mo sa buhay.
Magkulang man daw ang kanilang mga binti, mananatili silang nakatayo para sa sarili at sa mga taong nagmamahal sa kanila. Hindi kailanman magiging hadlang ang kanilang kapansanan para patuloy na humakbang tungo sa magandang kinabukasan.